Pasabugan na yan! Madalas ka ba magpunta sa Quiapo? Today is Wednesday, January three. Ito pa ang unang vlog ko sa taong twenty twenty-four. Hahanapin ko lang naman si Magtanggol, guys. Ayan, ayan. Sana mapansin ako ni Mister Coco Martin. I'm sure ang sarap mapabilang sa cast ng Batang Quiapo. Bekenemen, A B S C B N. Ako nga po pala si Jenn Reyes sa mga bago po sa aking YouTube channel at sa aking F B page.
Char.
So ano pang hinihintay nyo? I-follow at subscribe na ako kundi pasasabugan ko kayo. Alam naman nating mga Pilipino na ang susunod sa New Year celebration ay ang kapistahan ng itim na Nazareno dito sa may Quiapo.
Ayo. Po.
Sineselebrate ito hindi lamang ng mga deboto every January nine.
Kaya nine.
Samahan niyo ako at lilibutin natin ang Quiapo. Ipaekot-ekot ko kayo.
At
Ito na nga at ipakikita ko sa inyo ang harapan ng Quiapo, ng simbahan ng Quiapo, at ipaekot-ekot ko kayo. Hindi mabubuo ang Jenn Reyes page at Jenn Reyes Vlogs kung hindi ko kayo iekot, ekot. Ayan naman. Habang hinahanap ko si Magtanggol ay napansin kong may mga nagsiset up na ng kanilang cameras.
habang
Ayan ang mga cameraman.
Bikini Man.
Direk Coco Martin. Dito sa Quiapo ay marami rin kayong makakainan. Ito nga pala isa sa mga famous sotanghon. Dati na ako nakapag-vlog dito. Ayan, pinakikita ko sa inyo. Marami pa rin kumakain. Paki-like and share lang po ang video kong ito, guys.
In.
Ayan naman po. At panoorin niyo po ang aking mga iba pang video sa aking YouTube channel, ang aking mga travel vlogs, ang aking mga food vlogs, at tiyak na masisiyahan kayo. Ayan, so much for this video now and pasabugan na yan!
Bye for
Pasabugan na yan!